Mukbang.
Mukbang ano?
Mukbang chicken.
Mukbang chicken.
With rice.
With rice.
And ketchup.
Masiram? Oh, mapabidyo daan ning duwa tama mukbang ng chicken.
Paubos naman po.
Paubos na nga ni. Oh. Jaja, nakapira ka Makoy?
Naka ano po. Sa ano yung pala po.
Iyo.
Saro lang po niya.
Ika.
Kadakol ka po.
Jaja, nakapira ka ja?
Tulo.
Ika Makoy.
Saro lang po. Kadakol ka pong ulam. Ay, kadakol pong rice.
<laughs> Oh. Irakman mayong mga lamisa, may ay mayong lamisa.
Ayos lang po. At least, at least nakakan po.
Iyo, importante may pagkakan ano nak.
Ano po?
Oh, importante da may pagkakan. Magkakaigwa man giraray kita kain lamisa. Ano? Soon. Ano nak? Ano Makoy?
Ano po?
Oh. May habi na bago pa lang kay kita ano, bago pa lang kay kita digdi ano. Kaya mapakitang table. So mabakal man kita kayan soon pag igwa na kitang budget. Masiram si chicken nak.
Iya po.
Ano sasabihon?
Salamat po. Sa luto.
Welcome. Kadya, ang sasabihin ja? Ja. Busog pa si Ja. Ay ano pa si Jaja. Perti pa ang ano.
Ako naman. Ano masabi mo?
Diyan mo lang sa gilid. Ano? O, sige na, tamaligpit na kita. Tapos na si mukbang. Ano ja? Sa susunod, anong imumukbang ta?
Burger po saga.
Ah, sige, sa aga. Pirang burger ang kaya?
Sakto mo kita.
Uh, oh, sige, sa aga da burger naman ang imumukbang.
Yung kaya lang po, tita.
Iyo. O, mag-thank you na kamo. Thank you.
Salamat.
Bye-bye.